So, iniisip mo bang balikan ang ex mo? Siguro nakahiga ka lang, nagbabrowse ng lumang litrato, tapos biglang, boom, naalala mo lahat ng magandang pinagsamahan niyo. Nakakaakit, diba? Pero pag-usapan muna natin ang totoong maganda at hindi magandang mangyayari bago ka mag-reply ulit sa mga messages niya. Una, ang magagandang bagay. Kilala niyo na ang isa't isa. Walang awkward na getting to know you face. Mayroon kayong mga inside joke, mga shared memories, at baka pareho pa kayo ng paboritong pizza order. Isa pa, nagbago ang tao, baka pareho kayong may natutunan mula sa breakup. At sa pagkakataong ito, handa na kayong mag-usap ng mas maayos o tigilan ang mga lumang ugali. Minsan, kailangan lang ng pag-ibig ng pangalawang pagkakataon, at sino ba ang hindi mahilig sa magandang comeback story? Pero uy, huwag nating balewalain ang mga red flags. May dahilan kung bakit kayo naghiwalay noon. Naayos na ba talaga ang mga problemang iyon, o umaasa ka lang na bigla na lang silang nawala? Pwedeng bumalik ang mga lumang sakit at ang tiwala. Hindi laging madaling buuin ulit iyon. Kung hindi nyo pinag-usapan ang mga bagay-bagay noon, baka bumalik lang ang mga problemang iyon, pero ngayon, mas marami na kayong daladalang problema. At habang nililingon mo ang nakaraan, baka hindi mo mapansin ang kung makilala ang isang bagong tao na mas bagay sa kung sino ka ngayon, hindi sa kung sino ka noon. Huwag mong hayaang lokohin ka ng nostalgia para lang makontento sa mas mababa sa nararapat para sa iyo. So, dapat bang balikan ang ex mo? Ikaw lang ang makakasagot niyan. Pero anuman ang desisyon mo, siguraduhin mong tama ang dahilan, hindi lang dahil malungkot ka o takot kang magsimulang muli. Karapat-dapat ka sa pag-ibig na magpapaabante sa iyo, hindi sa pag-ibig na pipigil sa iyo. Salamat sa pakikinig, pag-isipan mong mabuti, at alagaan mo ang puso mo.